Pansamantalang pinasususpindi ng House Committee on Poverty Alleviation ang delisting o pagtatanggal sa mahigit isang milyong pamilya na benepisyaryo ng 4Ps. Pero pagtitiyak ng DSWD, dumaan ito sa tamang proseso. Si Ryan Lasigas sa report, Rise and Shine, Ryan. Nanawagan ng House Committee on Poverty Alleviation sa DSWD na suspendihin ang delisting o pagtanggal sa nasa 1.3 million na mahihirap na pamilya mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4 Peace. Sabi ni Juan Pacman Representative Mikey Romero, dapat ma-assess ng maayos ang matatanggal na pamilya mula sa programa maging ang ipapalit ng mga pamilya giit ng mambabatas, kailangan tiyakin ng DSWD na talagang nakaahon na sa hirap ang mga benepisyaryo bago sila alisin sa programa. Hindi rin naman aniya makakaapekto ang suspensyon sa delisting dahil may sapat na pondo ang ahensya para sa programa. Sa isinagawang budget hearing ng DSWD sa Kongreso, naungkat din ng ilang mambabatas ang umunoy biglaan na pagtanggal sa ilang benepisyaryo ng 4Ps pero agad na dumipensa dito si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Ano po yung naging proseso sa pagtatanggal sa kanila? Kasi may mga report na biglaan, walang paghahanda para sa mga benepisyaryo sa sinasabing paggraduate at nagagulatan. It wasn't haphazardly done by anybody. Sumunod po sa proseso yon. Sa ngayon, nagpapatupad na ang DSWD ng moratorium sa delisting ng 4-piece beneficiaries hanggat din natatapos ang assessment sa aabot sa 1.4 million na may hirap na pamilya. Sabi pa ni Gatchalian, may mga pamilyang mas naghirap o bumalik sa kahirapan matapos ang pagtama ng COVID-19. Iba na ang litrato ng kahirapan kaya dapat rebisitahin natin sila. So, naman na po natin yon yung proseso na yon And come May of this year, unfortunately, a big chunk pa rin nila. Uh, close to 55% of those pa rin, tama, are coming out na non-poor pa rin. So, despite the fact na binisita na natin sila ulit, ginamit na natin yung proxy means test ulit, hindi pa rin ho natin nakaka-capture On the ground, the regional directors are saying mahirap pa rin hutong taong to. Sa buwan ng Setyembre, inaasahang matatapos ang assessment ng DSWD. Ryan Lisigas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.